<laughs> Ay, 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 ay. Aray ko, aray ko. Kiss. Mm, na. Mga kiss. <laughs> Hindi na makalimutan.
Ja.
Dito kami para mag-walking and look at the nature. Look at this pretty nature. Tingnan nyo guys. Ayan, yan yung water. Ang tahimik guys. Naalala ko nakapunta pala kami dito noon. Kasama yung family ni Habibi, no? Before?
Mhm.
So, mga ano yan, mga eh, parang ano ba, cemetery. May mga nakaburol dyan. Mm. Ayan, no, hanggang dun, no? May mga nakaburol. Oy, nineteen thirty-eight, nineteen thirty-five. Ano to dito guys? Um, para siyang ano ba, mga monk. Mga monk yung nakatira dito noon. Siguro itong mga nakaburol dito ay mga monk din. So pala kami sa Landwagen Kloster. ten minutes away from my city. Mga monk, mga nakatira dito guys. Parang ano sila. Schatz, what is that? This one?
Kunstwerk?
Yeah.
Ja, das ist eine Scheibe, keine Ahnung. Was soll das?
Napakatahimik. Hmm. Nandito kami noon, a few years ago. Two years or three years ago. Kasama namin yung family ni Habibi. Dito, kasi may restaurant dito sa malapit, so we're going also there. Ayan, no. Ano yan? What is that, my love? The church. Klosterkirche aus dem Jahrhundert Pax Frieden.
achthundert Jahre alt.
eight hundred years. That is the original?
Mhm.
Wow. Tingnan nyo guys, oh. Laro tayo ng chess. The giant chess here. Siguro maalala nyo to kung nakita nyo tong giant chess na pupuntahan natin. Kasi dito kami noon. May mga bikers guys, oh. Sa likod natin. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Understand. Du-du-du-du. How? Can we move it?
Ja, ist ja recht.
Look!
Schwer?
Nee. Okay.
Da kannst du Wasser reinfüllen.
And so, let's play.
Also alle durcheinander.
Let's play. Laro tayo ng chess. <laughs>
Schatz, komm, wir gehen in den Schatten unten, ne?
Wait, what, wohin?
Und dann.
Ate, hold mo yung camera. <laughs> Ah. He is pretty.
You are so pretty.
He is pretty. Pretty like me. Yeah. Hi. <laughs> Whew, aray ko. <laughs> Mm, sehr schön hier, du.
Ja, ist ja gemütlich, oder? Äh, fehlt, fehlt nur ein Kissen, ne?
I love it. Aray ko. Ja, nee, du bist mein Kissen.
Ja.
<laughs> You are my pillow.
Ah, da kann man ruhig Mittagsschlaf machen. Da kannst du abends liegen, die Sterne beobachten.
Yan yung restaurant. Ang dami mga bikers. <sighs> So quiet here, love, no?
Mhm.
Manchester, you, do you think this is, this is the big grab there? No?
Nee, ganz normale Leute, glaube ich.
nineteen thirty-eight, love. nineteen thirty-five.
Ja.
Yeah. Tot.
Aber da waren auch normale Leute begraben.
Yeah.
Ja, ich Mensch aber auch.
Es ist aber besonderes uh, grave, no?
Mhm.
It's a special one. Hmm.
Ja, schöner Park hier, ne?
Yeah, I like it. Quiet. Perfect. Ah. <laughs> Ay, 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 ay. Aray ko, aray ko. Kiss. Mm, na. Mga kan kiss. <laughs> Hindi na makalimutan.
Ja.
Aba.
Nicht übertreiben, du, ne?
No, I'm not. Das stimmt gar nichts, du.
Ich weiß. Na, manchmal ja.
Ich nerve dich.
Nein.
Hm?
Jetzt hat denn sowas, du. Hm?
<laughs> Dein Mama sagt, ich bin froh, dass die Gregor hat eine Frau, ruhige Frau getroffen. <laughs> Was soll das heißen?
Hat die gesagt?
Ja, what is that? Siehst du das hinter dem Baum? Diese Kugel mit, äh, ist das Dart? Looks like a dart.
Hm, kann ich nicht sehen.
Doch von hier, siehst du diesen Baum? Genau hier vorne.
Ja.
Da hinten ist eine Kugel und mit, äh,
Ja, weiß ich nicht. Mal gucken gehen.
ja, let's go.
Na komm. Lauf mal. Hinten noch Rundchen zum Auto.
Ja.
Ah.
Tara, let's go.
Oh, so ein Friedhof oder so.
Uh, Sonnenuhr. Ha, it's a clock.
Ach so.
Hala, tingnan nyo guys. Very interesting. It's a clock. Yan yung kanyang side by side. So we go there. Can we go there? Oder? February, December, March, October. Interesting. Darf man here oder?
Pang!
Das ist Corona, was du meinst.
Ah? Ah, ginaw.
Corona.
<laughs> Corona. Corona logo. It's a virus. Tingnan nyo guys. Ano naman to dito? Ah, yeah. This one guys. Ito yung... Ah, ito siya before guys. O, tingnan nyo. Merong, merong monk nasa gitna. Kita nyo ba siya? Ayan ah. Merong monk. Ito yun. Ito pala corona daw. Na-curious ako. Sabi ko ano yan? Coronavirus. Ito yung ating nature. Oh, ang ganda. Napakatahimik. Oh. Wow. Wow. Mm. Muni-muni tayo dito. Oh. Mag-recharge ng ating inner peace. Ang gandang babae kanina na dumaan sa ating harapan. Na sumasayaw, naka-headset siya. Hello. I'm darling for you. See it all again. Salusagan. Snore. <laughs> Ang drama ni Lorena. So, das, ang ganda.
Schöne große alte Bäume stehen hier, ne?
Ang ganda, guys. Mag-isa lang siya.
Ja?
Frau. Guys, may ako sa inyo. Baliti ba yan? Baliti ba to, guys? Hindi ko kasi alam. Ewan ko kung baliti ba yan. Tabi-tabi po. Tingnan nyo, guys. Excuse me. Verzeihung. Tingnan nyo, guys, ang taas niya. Yan. Ayan. Hindi ko alam kung baliti ito. Hmm. No, nawala na yung habibi. Ah, nangihi. <laughs> Mihi lang pala. Now I have my content. <laughs> Na, no, I'm joking, love.
Bitte?
Oy, puno. Ewan ko kung ano yan, kung baliti yan. Yeah, Papa said. Ne, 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 ne.
Muss ich gucken hier, ne?
Yeah. Di pala nagbibideo. Ano, uwi na po kami, guys. Uwi din ng habibi. After sunflower doon.
Ayan. Kunti na lang yung sunflower. Dati malawak yan. Pwede dito mag ano, self-pick. Ikaw lang ang mag ano, mag-cut tapos maglaglag ka lang ng barya doon as a donation. Next week pala guys ay kukunin ako ni Habibi kasi birthday ng kanyang kapatid Biyernes, tapos uwi kami after, uwi kami kasi babalik ulit kami doon ng linggo kasi sa linggo may ano, may get together kami ng ni Ma'am Shi at saka yung kanyang hipag, yung sister-in-law niya. Manonood kami ng ano, sine. Puro kami mga kababae. Kaming tatlo. So, mayroon kaming date with Ma'am Shi. fifteen million in peso. Ang lak ang, ang mahal ng magpabahay dito. So, nandito na tayo guys sa city ng Grevenbroich. Ito siya, oh, mapadaan tayo sa istad. Ito na tayo sa city guys. Ayan. Sarado yung mga malls kasi Sunday po ngayon. My love, in Philippines, Sunday is more crowded. Die, die alle wollen alle raus am Sonntag. Mall is full. Aber hier ist Gegenteil.
Ja, Geschäfte zu, ne?
Ja, Sonntag is quiet. Sila dito, yung Sunday nila is ano talaga, rest day or family day. Fleisch?
Ja, willst du gar nichts essen jetzt?
Jetzt nicht. Nimmst alles, Schatz, ist okay. I want, I want to fast. <laughs>
Ja, willst du, guck mal, jetzt mal Hähnchen und Hackfleisch, kannst du das Abend noch warm machen, oder?
Ah ja, von Notfall ja.
Ja, nicht notfall, nicht wegschmeißen.
Nein.
Ich mach nur ein bisschen warm jetzt für mich und den Rest dann machst du heute Abend, ja?
Ja, ja. Okay, love. Guys, puputulan ko to, oh, mainit.
Ah, immer die Spülmaschine hier voll!
What? Ikaw ba, puro, bunalan ta ka karon. Pero nagreklamo. <laughs> Ayaw niya yan yung may nakatambak sa lababo. <laughs> Gusto niya sa gilid ilagay, inilalagay ko sa lababo mismo. Ayaw niya kasi naharangan yung kung ano hugasan niya. Wala ka dyan, oy. Okay, ako naman. Magbibihis ako, eh. Ano to, init-init. Hubad ko to.
Jetzt kannst du das aufmachen, bitte. Warum nicht in der microwave?
Ja, schmeckt nicht. Ist giftig.
Oh, ist nicht bar gar nichts.
Ja, Mikrowelle ist giftig, Schatzi.
No, it's not.
Doch.
No. No lagi. Po- poison daw yung microwave. But sa imo eh. Kain na naman siya. Eh, ako, yung plan ko, gusto kong hindi na mag, hindi na kumain today. Kung kung kakayanin ko, kung hindi ako magutom mamaya. Gusto ko bukas na ulit ako kakain para mag, ano, mag-slow down yung ating tiyan na, ano, bundat na naman. Lamon-lamon kami doon sa buffet, guys. Uy, ayoko na talaga. Buffet-buffet na yan. Inflammatory yung mga mantika doon na ginamit. Mm. Schaffst du? Doch, ist noch früh.
Ja, ich mach sechzehn.
Wie viel Uhr?
sechzehn.
sechzehn. Das Tag schaffst du. Ja. Spätestens fährst du um...
Ich gehe morgen.
Ja, das ist auch gut.
Morgen, Dienstag und Donnerstag und Freitag.
Du hast schon trainiert heute, du Morgen.
Du bist dran.
<laughs> Locker. Maldita. Ang kalat ng aking bahay. Ich mag Ordnung. Okay. Just my love.
Hm?
Mm-hmm.
Hm?
Mm-hmm. Kommst du am, am Dienstag abholen? Äh, nee, am, am Freitag abholen?
Ich dachte, kommst du mit zu? Ich wollte trainieren am Freitag.
Oh, ich komme mit Zug. Freitag wie viel Uhr?
Oder Donnerstag schon.
Nach dem Therapie geht auch.
Ja, muss mal gucken.
Ja, wir schreiben, ja?
Ja.
Oh ja, genau, no? Doch, ich, ich komme zu Zug fahren. Dann du bring mich am, Son am Samstag. Nee, na, nach der Geburtstag.
Fre- Freitagabend fahren wir früh.
Ja, als vorsichtig, ja?
Mhm. Mach ich du auch, ja?
Mhm, sige na. Ja.
Ciao.
Tschüss, my love. Ayan. Hi, guys. Kararating ko lang, guys. Galing ako nag-volunteer. Tapos, umulan. Kaya dumaan ako sa shop. Dumaan lang ako. Nagpalipas lang ako ng ano, na tumila yung ulan. Ang ending, guys, nabudol ako nitong, ano. Ayan, oh. Ang laki-laki niya, guys. Kasi ba naman, yung size niya L. Pero kahit, oh, ang laki niya talaga. Oh, ang laki. <laughs> Super laki. Pero okay, okay, okay lang. Ikikip ko to pang ano ba? Para sa winter. Mm, maganda siya, in fairness. Kahit sobrang laki niya, no? Parang style na lang din. Malaki siya. <laughs> Sukat ko yung iba. I won't spend money for the ano, mga ganito ng regular price kasi sayang yung money. Pangalawa na to.
Mura lang naman dyan, guys. Mm-mm. Magagamit ko to pag sa herbs, pagka ano na after the summer, yung palamig na yung panahon. Ito, ano to, ano ba size nito? Yung kanina, ano ba size nun? Same color lang sila, guys. Ayoko na ng black at saka yung mga navy blue na yan kasi very ano, very visible ang mga buhok ng ano ko, alaga ko. Didikit. Eh dito kahit dumikit sila dito, hindi ko makikita. Hmm, haba yung kanyang manggas. Ready na tayo sa ano. Pag, tang, pag malamig, ready na tayo. May dumating na naman tayong package, guys. Inakyat. <laughs> Tagal-tagal ko na dito, guys. Seven years na. Mahigit. Ngayon lang, today lang ako nakaakyat doon sa taas. Sa second floor at third floor. Tapos, kasi, sabi niya, baby, dumating na yung package mo. Yung vitamins mo, dumating na. Eh, wala ako natatanggap kako. Tapos, chinek niya, nado, nandun yung apelyido kung saan iniwan ng ano, taga-post, yung ano, taga-post office yung package. Pag akyat ko, guys, yung kanilang mga ano, pintuan, walang mga pangalan. So, bumaba ulit ako. Doon ako sa ano, sa main door, nag-doorbell ako. Wala silang mga pangalan. Ang tanging may pangalan dito, guys, kaming dalawa itong sa harap ko. So, oh, ang dami. Ano to? Ah, thank you, my love. Uy, ashwagandha. Ubos na kasi yung akin, guys. Oh, tingnan nyo. Mm. Wala nang laman. Empty na. Ashwagandha. Shilajit. Oh, thank you, my love. Ganito pala, no, pag uh, ano, yung nasa ganitong edad. So, guys, iba talaga. Mm-mm. Iba, naglalagas yung buhok. Parang hormones mo, hindi, hindi, nag, ano ba siya? Basta weird, weird sa pakiramdam. Kaya, hanggat maaari, guys, kung umiiwas ako noon sa mga unhealthy na pagkain, mas lalo ko ngayon tinatry kasi. Ang hirap yung mga, dati hindi naman ako mo ganun kabilis tumaba. Ngayon da, guys, iba. Isang kain ko, nako, wala na. Ma-feel mo talaga bloating agad. Iinumin ko na itong aking detox tea. Ayan guys, alam nyo ba pagdating, galing ako sa nag-work, trabaho kanina, volunteer ako, no? Pagdating, diretso agad sa kusina, gumawa ako ng detox drink. May kasamang kurkuma. Ano ba yung kurkuma sa English, ha? Yung bang dilaw, guys, na parang luya. Marami yan sa atin. Dilaw na parang luya, pero dilaw siya. Hinahalo siya sa pagkain. Tapos dumidikit nga siya, yung kulay niya na yellow. Ganito, ganito ka yellow. Kurkuma kasi yun. Very healthy yun at saka antioxidant, then anti-inflammation.
Uminom ako guys. Ano, nilagyan ko yung aking tea. Ginger tea, ano, green tea. Nilagyan ko. Ito, green tea. Tapos nilagyan ko ng konting kalahating kutsarita ng kurkuma. Yun nga, yung dilaw na parang luya. And then, cayenne pepper. Tapos, black pepper. Tapos, di, ano, isang tasang pinakulong tubig. Tapos, nilagyan ko guys ng ano, isang kutsarang apple cider vinegar. Um, pwede rin lemon guys or inisuka. Basta't acid siya. Yeah, lemon. Mas maganda nga kalamansi ganyan, fresh. Yung akin kasi guys, ano, apple cider vinegar. Wala akong lemon, naubusan ako. So ito guys, iniinom ko siya. Iba na ako ngayon guys, yung pakiramdam ko, ang bilis kong lumubo, ang bilis kong tumaba. Nag-iiba pala talaga. Mm. Mm-mm. Tip ko guys, yung mga, mga, mga forties dyan, ngayon pa lang po umpisahan na natin yung disiplina. Kasi uh, kung nahihirapan tayo ng mas bata-bata, ako ito ganito guys ha, share ko lang. Mahirap naman talaga magpigil ng ano, ng pag, yun, yun, yun nga, yung i-maintain yung ating katawan. Hindi naman yun ano guys, yung pasiksihan ng labanan, hindi. Ako iba guys. Importante sa akin yung aking tulog. Tulog. Kasi pagka ano, kumakain ako ng mga hindi ko talaga kayang i, i ano ng katawan ko. Yun, nag-insomnia ako guys. Tapos bilis kong nagbo-bloating ako, wala akong energy, ganyan. Yun, yun, yung pag-sexy natin, ano na yan, panghuling ano na yan. Really, bonus na lang talaga yan. Kaya, yung mga ano pa dyan, yung nasa thirty, mga thirties pa lang tayo, dun pa lang umpisa na natin yung disiplina. Huwag na natin antayin na ano. Kasi guys, ito yung sa experience ko ha. Kung nahihirapan ako noon na nasa thirties ako, mas nahihirapan po ako ngayon. Mm, mas nahihirapan ako ngayon yung i-maintain siya. Mm, kunting ano lang, lobo agad. Mapapansin mo naman yan guys eh, sa katawan natin, napapansin natin yan. Eh, hanggat maaari naman guys, ayoko talaga na ano, iniiwasan ko, binabantayan ko ba yung katawan ko na ma-out of control na hindi ko na siya ma... Yung iba kasi guys, hindi nila namalayan na biglang lumubo. Ganun na yung pakiramdam ko ngayon guys, kaya medyo alerto talaga ako kasi ayoko nang, ayokong lumobo guys kasi wala na, paano na ako makakagalaw? Mahirap nga akong gumalaw ng ano, ng ganito yung katawan ko. Paano na lang kung lumaki ako? Mas mahihirap. Ako, kumbaga, ako rin ang mahihirapan. Uh, tsaka wala namang gagawa nun para sa akin. So, tinatry ko talaga guys. Mahirap siya. Pero sige, laban lang. Tuloy ang buhay.